Dahil sobrang mahal na ng bigas, gagawa muna kami ngayon dito sa bundok ng pagkain namin na nami. Medyo matagal nga lang ang proseso bago siya pwedeng kainin, pero pwede siyang ipalit sa kanin. Ito ang laging kinakain ng mga katutubong mangyan dito sa amin kapag wala silang bigas.
In. Pabor.
Paborito namin to kainin dito sa bundok dahil masarap nga naman talaga kasi siya.
Pagkat.
Tapos nga namin magpitas ng gulay ni Mama, naisipan namin dalawa na maghanap ng nami para meron naman kaming pagkain sa susunod na araw. Sa totoo lang, ang dami talagang nami dito sa taas ng bundok kung saan-saan lang din sila tumutubo.
Sa Lalo.
Lalo na nung hindi pa masyadong natatabasan ang bundok na to, sobrang dami ng nami. Dito lang pala kami naghukay ng nami sa may gilid ng tanim ni Mama na kalabasa.
Hindi.
Hindi naman sobrang hirap maghukay nito dahil hindi naman sobrang lalim ng mga laman niya. Isang puno pa lang ang nahuhukay namin ni Mama pero ang dami na talaga naming nakuha. Habang naghuhukay ako ng nami, may kinukwento naman si Mama sa akin dito.
Lagi.
Lagi din daw pala kasi itong kinakain nila Mama dati nung mga bata pa sila. Minsan daw, pag naghukay sila nito noon, nakakakuha daw sila ng kalahating sako sa isang puno lang. Sa totoo lang, maliliit pa talaga tong mga nakuha namin ni Mama kasi meron pa talagang mas malalaki dito.
Sa Nasa.
Nasa limang piraso din siguro ang nakuha ko sa puno na to bago kami umalis ni Mama. Ganito pala ang itsura ng dahon ng nami. Ang tawag pala namin dito sa Ilocano ay karot. Hindi ko alam kung anong tawag nyo dito, basta ang tawag namin dito ay nami o kaya naman ay karot.
Hindi ko
Ang nami pala ay isang bagin at ang bagin niya ay sobrang dami ng tinik. Isa pala to sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ako ng mga galos sa binte. Minsan kasi umaakyat ako dito sa taas ng bundok na hanggang tuhod lang yung short ko.
Tapos
Tapos kapag naglalakad ako sa kasukalan, minsan talaga hindi ko siya napapansin. Kaya lagi kong pinapagalitan yung anak ko tuwing aakyat dito sa taas ng bundok.
kaya
Lagi kong sinasabi sa kanya na magsuot siya ng pajama.
dalawa
Dalawang puno lang ang nahukay namin ni Mama pero ang dami naming nakuha. Tama na daw pala muna itong mga nakuha namin at sa susunod na araw gagawa na lang daw ulit kami.
bago
Bago kami umuwi ni Mama, dumaan muna kami dito sa may maliit na sapa. Pagkatapos ni Mama maghugas ng kamay at paa, pinauna ko na siyang umuwi. Sabi ko susunod na lang ako.
at
At huhugasan ko pa nga tong mga nami na nahukay namin.
ganito
Ganito pala yung itsura niya kapag nahugasan na siya. Marami siyang mga ugat-ugat na maliliit.
mabilis
Bilis ko lang siyang hinugasan at ang sabi nga sa akin ni Mama dito ay bilisan ko daw maghugas at magtatanghalian na nga daw kasi kami.
nilagay
Lagay ko na nga rin siya kaagad sa sako ko at naririnig ko na nga si Mama na sinisigaw na yung pangalan ko, magkain na nga daw.
pagkatapos
Pagkatapos namin kumain ng tanghalian, nagbalat na rin kaagad ako ng nami. Hindi siya mahirap balatan, para ka lang din ditong nagbabalat ng kamote o kaya naman ay patatas.
hindi yun nga
Nga lang, mabuhok to kumpara sa kamote at patatas. Habang nagbabalat ako, naghukay pa pala ulit si Mama kasama ang anak ko.
habang
Hinukay lang pala nila to sa likod ng bahay namin.
pagkatapos
Pagkatapos ko ngang balatan ang lahat ng nami, ginadgad ko naman siya. Si Papa pala ang gumawa ng gadgaran na to.
si hindi
Hindi rin siya mahirap gadgadin, lalo na kapag medyo matalim ang kutsilyo.
sabi
Sabi sa akin ni Mama, kapag matagal ka daw na naggadgad ng nami, inatatanggal daw ang kalyo sa kamay.
nakakalambot
Nakakalambot daw to ng kamay, sabi niya sa akin.
nilagay
Nilagay ko na rin siya kaagad sa timba pagkatapos ko siyang gadgadin.
nagpakulo
Pakulo na rin pala ako dito ng dalawang basong tubig sa kasirola. At Naglagay ako ng isang dakot na asin.
at Hin.
Hihintayin ko lang tong kumulo at papalamigin ko ulit. Nung lumamig na yung pinapakuluan ko na asin, hindi ko namalayan na nilagay na pala ni Mama dito sa may nami.
Nung Pasensya
Pasensya na po, hindi ko na videohan. Excited kasi si Mama maglagay.
Ibab
Ibababad ko muna siya sa asin ng isang magdamag at maghapon. Kung alas tres ng hapon ko siya ibinabad sa asin, dapat kinabukasan ng alas tres ko rin siya kukuhanin. At kinabukasan nga ng alas tres, inilagay ko na siya sa sako at ibababad ko naman to sa may sapa.
At
Nakakahilo kasi siya kainin kapag hindi siya binabad sa tubig at asin. Bago ko pala siya binabad, giniik-giik ko muna siya at saka ko siya tinali. Baka kasi ano din, sobrang lakas ng tubig.
Alas
Alas kwatro ng hapon ko siya ibinabad sa tubig. Kukunin ko naman to kinabukasan din ng alas kwatro ng hapon.
Kagagaling
Kagagaling ko nga lang nito sa trabaho ko, nagpalit lang ako ng damit at dumiretso na rin kaagad ako dito sa ibinababad ko na nami. Giniik-giik ko nga lang ulit siya dito ng kaunti, saka ko na tinanggal sa tali at kinuha ko na rin siya.
Ganito
Ito na pala yung itsura niya pagkatapos niyang mababad ng isang araw sa asin at isang araw naman sa tubig.
Um
Umuwi na rin ako pagkakuha ko ng ibinabad ko na nami. Nilagay ko na rin muna siya sa batya pagka-uwi ko at hugasan ko muna siya ng maayos.
Ang
Kapatid ko na pala ang naghugas ng nami at gusto niya rin daw umextra sa video.
Ang
Amoy pala ng nami kapag nababad na siya ay kasing amoy niya yung mais na giniling.
Hindi Eto
Hindi siya mabaho. Ito na yung itsura niya pagkatapos namin hugasan ng tatlong beses. Binilog-bilog na rin namin siya.
Pwede
Pwede pala to kainin kahit na-stock na siya ng pitong araw.
Mag
Magluluto na muna ako ngayon ng tatlong piraso at sa ibang araw naman yung iba.
Kapag
Kapag nagluluto pala kami nito, idinidikit muna namin sa may kawali o kaya naman ay sa kaldero bago namin isalang. Alalay lang din ang apoy, hindi kailangan ng sobrang lakas at baka biglang masunog.
Tatak
Takpan ko lang muna siya ng mga four minutes at pagbukas ko, ganito na yung itsura niya.
Nag
Nag-aalsa siya kapag naluto na siya. Habang naluluto siya, mas dumadami siya. Hinalo ko lang pala siya dito nung makita ko na umalsa na siya. Titimplahan ko na rin pala siya dito ng asin at saka lalagyan ko na rin ng kaunting mantika.
N Pag
Pagkalagay ko ng mantika at asin, hinalo ko ulit siya.
Pag
Pagkatapos ko siyang haluin, tinakpan ko ulit siya at hayaan ko muna siya sa loob ng three minutes. At eto na nga yung itsura niya pagkatapos ng three minutes, luto na siya.
Hinango
Hinango ko na nga rin kaagad siya at kain na kain na ang mga kapatid ko. Medyo matagal na rin kasi na hindi kami nakakain nito, ngayon lang ulit. Syempre, titikman natin, ipapakita ko sa inyo na kinakain talaga siya.
Nilagyan
Lagyan ko rin pala to ng kunting magic sarap.
Ang
Ang anak ko pala ay mahilig sa ganito, nilalagyan niya ng kunting asukal. Masarap din naman.
Gin
Ginaya lang pala namin ang proseso ng paggawa ng nami sa mga katutubong mangyan. Kapag nasa bundok ka talaga, hindi ka magugutom.
Kapag
Basta marami ka lang alam na pwedeng kainin at hindi ka mapili at maarte sa pagkain. So yun lang.
In.
Thank you for watching!